Hindi ko inaasahan na kasi nga kahapon, tahimik lang talaga birthday ko kahapon. Eh, sa totoo lang talaga, ayaw ko talaga ano, ipaalam kasi <laughs> hindi pwedeng hindi maalam ng iba. Eh, naka-post na ano, sa FB natin, sa ano natin, nag-flash yung birthday ko nga kahapon. Eh, yun nga, meron ngang pinagpala ng Diyos na inhandaan ako. So, yung pinakabait na landlady, landlord namin dito sa accommodation ko.
Huwag mo lang sabihin landlord. Baka sabihin mo landlord.
<laughs> Yung kumbaga caretaker, nag-aalaga bahay. Ayaw niya ipasambit yung pangalan eh, kaya mega mega shout out na lang po sa inyo, te. Salamat.
Salamat.
Yes, siya po yung naghanda sa akin ng ano, yung pancit palabok. Isa-shout out ko na rin yung gawa niya. Masarap yung luto po niya. Kung sino po yung mag-order. Napakasarap yung pancit palabok ang paggawa niya. At the same time, pwede silang gumawa ng ano, yung mga handa na sa birthday, kung may kasal, kung pila, no? Sa may birthday, kung sino pagpagawa, ito po, pwede nyo po kontakin at automatic yan na sasabihin ko po sa kanya. Pwede po yung magpagawa, malalaman nyo po kung magkano at ano po yung detalye. So, shout out na lang po kayo sa FB Live ko, sa account ko. So, dito po sa ano yan, sa Qatif. Baka makalimutan ko. Dito sa Qatif, dito sa Saudi Arabia. Dito sa Al-Quds, dito po kayo sa Al-Quds. Masaya. Talagang masaya, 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 masaya. So, salamat po. So, salamat, salamat. So, pagpalain kayo nawa ng Panginoon, ate. So, salamat po. So, salamat talaga sa naghanda. Yung nagpipicture niya siya yung nagpipicture. <laughs> Salamat po sa naghanda. So, yun niyo po, nakita niyo po yung ano, mapapansin niyo po yung, mababasa rin niyo sa ano ko, na sino po magpagawa ng pansit, kahit anong pansit, pansit palabok, kanton, saka yung mga malagkit, lahat ng malagkit na handa, kontakin niyo ako dyan sa dito, siya yung gumagawa ng mga handaan pang birthday. So, ito po, masarap, napakasarap, totoo. So, happy birthday po to me. <laughs> Happy birthday to me!
Happy birthday!
Salamat!